May napakagandang balita para sa lahat ng SSS pensioners. Simula ngayong Lunes, Disyembre 1, magsisimula na ang release ng 13th month pension at regular na December pension para sa maraming retirees. Ayon sa RAA, ito ay bahagi ng taunang disbursement para sa mga senior citizens na umaasa sa kanilang pensyon para sa pang-araw-araw na gastusin. Para sa maraming retirees, ito ay malaking tulong lalo na sa papalapit na holiday season kung saan maraming gastusin ang kailangang paghandaan. Ang 13th month pension ay karagdagang benepisyo na katumbas ng buwanang pensyon. Ibig sabihin, kung ang regular pension mo ay halagang 10,000 pesos, ang 13th month pay mo ay karagdagang 10,000 pesos na ibinibigay ngayong December bilang dagdag na tulong. Para sa maraming pensioners, ito ay malaking ginhawa dahil maaaring magamit ito sa pang-araw-araw na pangangailangan, pagkain, gamot, utility bills, pamasahe, at iba pang personal na gastusin. Ang bonus na ito ay hindi lamang pera, ito rin ay simbolo ng pagkilala sa kontribusyon ng bawat retiree sa lipunan at sa taon ng kanilang serbisyo sa gobyerno o pribadong sektor. Para sa mga may date of contingency, mula ika-negatibo 1 hanggang ika-negatibo 15 ng buwan, sila ang unang batch ng pag-credit ng kanilang pension at 13th month pay. Ang iba naman na may contingency date mula ika-negatibo 16 na hanggang huling araw ng buwan ay makakatanggap sa pangalawang batch na kadalasang nakaschedule sa Disyembre 4. Mahalaga na malaman ng bawat pensioner ang kanilang schedule upang masigurong maipapadala ang pension at 13th month pay sa tamang araw at maiwasan ang anumang delay. Ang kombinasyon ng regular pension at 13th month pay ay malaking tulong sa mga senior citizens. Para sa maraming retirees, ito ay ginagamit sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, gamot, tubig, kuryente, at pamasahe. Para sa iba, pwede rin itong gamitin sa pamimili para sa pamilya o munting regalo para sa mga apo ngayong Pasko. Ang bonus ay nagbibigay ng dagdag na financial security para sa mga retirees na umaasa lamang sa pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Mahalaga ring siguraduhing updated ang bank account information at disbursement channel ng bawat pensioner. Maaaring ito ay direct deposit sa bank account, e-wallet, o remittance partner na authorized ng AA. Para sa mga may kulang o mali na impormasyon, maaaring madelay ang pag-release ng pondo, kaya mainam na agad itong ayusin bago dumating ang schedule ng disbursement. Ang maliit na pagkukulang sa account information ay pwedeng magdulot ng pagkaantala sa pagtanggap ng pension at 13th month pay, kaya dapat maging alerto at handa ang bawat retiree. Kung sakaling may delay, maaaring i-monitor ang account statement, letter notification, o alerts mula sa bangko o remittance center. Araw-araw may updates ang NIA sa kanilang official website at social media platforms para sa abiso ng pensioners tungkol sa status ng kanilang pension at 13th month pay.
Sa ganitong paraan, walang senior citizen ang mawawala sa kanilang benepisyo. Ang dagdag na pension at 13th month pay ay hindi lamang pera. Ito rin ay nagbibigay ng psychological relief sa mga retirees. Alam ng mga senior citizens na sa pagtatapos ng taon ay may karagdagang tulong na darating, kaya mas nagiging kampante sila sa kanilang financial planning. Para sa marami, ang bonus ay hindi lamang pera kundi pagkakataon na makapag-enjoy sa holiday season nang hindi iniintindi ng sobra ang kanilang budget. Para sa mga pensioners na may katanungan o concerns, maaaring kontakin ang IRA hotline, bisitahin ang opisyal na website, o pumunta sa bangko o remittance outlet kung saan ipapadala ang pensyon. Mahalaga ang tamang dokumento, valid ID, at updated account details upang maiwasan ang abala at maipadala agad ang pondo sa tamang account. Maraming retirees ang gumagamit ng kanilang pension at 13th month pay para sa pang-araw-araw na gastusin. Halimbawa, may senior citizen na umaasa sa pension para sa gamot at pagkain. Ang 13th month pay ay maaaring gamitin upang makabili ng gamot para sa buong buwan o para sa mga espesyal na pangangailangan tulad ng check-up sa doktor. Para sa ibang retirees, maaari rin nilang gamitin ito sa pamimili para sa pamilya, lalo na sa mga apo na naghihintay ng maliit na regalo tuwing Pasko. Hindi lahat ay makakatanggap ng parehong halaga. Ang laki ng pension at 13th month pay ay nakadepende sa buwanang kontribusyon at eligibility ng bawat retiree. Para sa ilang pensioners, mas mataas o mas mababa ang bonus, pero lahat ng kwalipikado ay makakatanggap ng karagdagang tulong. Ang layunin nito ay masigurado na kahit ang mga may pinakamababang pensyon ay makakakuha ng extra financial support ngayong holiday season. Ngayong Disyembre, ang kombinasyon ng regular pension at 13th month pay ay malaking tulong sa pamumuhay ng bawat retiree. Maraming pensioners ang naglalaan ng bonus para sa pang-araw-araw na necessities, emergency medical needs, o kahit munting kasiyahan kasama ang pamilya. Ang 13,500 pesos o equivalent na 13th month pay ay nagbibigay ng peace of mind sa mga senior citizens at nag-aalis ng stress sa kanilang financial responsibilities. Para sa mga senior citizens, mahalaga ring subaybayan ang mga updates mula sa official LIRA platforms. Ang pag-check ng account online, pag-update ng impormasyon, at pag-monitor ng status ng bonus ay makakatulong upang matiyak na walang magiging abala o delay sa pagtanggap ng pondo. Lahat ng retirees ay dapat maging maingat sa impormasyon na natatanggap mula sa social media o third-party sources upang maiwasan ang scams at misinformation. Ang pension at 13th month pay ngayong Disyembre ay hindi lamang para sa financial relief. Ito rin ay simbolo ng pagpapahalaga at pagkilala sa kontribusyon ng mga retirees sa lipunan. Sa pamamagitan ng programang ito, masisiguro ng mga pensioners ang kanilang financial stability at makakapagplano ng mas maayos para sa holiday season.
Ngayong release, maraming retirees ang mas magaan ang pakiramdam dahil alam nilang may dagdag na tulong para sa kanilang pangangailangan. Ang bawat pensioner ay inaasahang maging alerto at siguraduhing updated ang kanilang account information sa RIA. Ang tamang paghahanda ay makakatulong upang maiwasan ang delay sa pag-credit at matiyak na matatanggap ang benepisyo sa tamang araw. Ang kombinasyon ng regular pension at 13th month pay ay malaking ginhawa at tulong sa bawat retiree. Ito rin ay pagkakataon para sa mas maayos na financial planning, mas mapadali ang holiday expenses, at mas magaan ang pakiramdam ng mga senior citizens ngayong taon. Ang bonus na ito ay sapat upang matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan, emergency medical needs, at kahit munting kasiyahan sa pamilya. Sa kabuuan, kung ikaw ay ARO pensioner, magandang balita ito. Ang 13th month pension at December pension ay magsisimula ng pumasok sa inyong accounts simula ngayong Lunes, Disyembre 1. Panoorin mabuti ang inyong bank notification at kung hindi ito dumating, huwag mag-atubiling kontakin ang LEA o remittance partner para masigurong matatanggap ang karampatang benepisyo. Ang bonus na ito ay hindi lamang pera. Ito ay tanda ng suporta, pagkilala at pagpapahalaga sa mga retirees na naglingkod ng mahabang taon sa lipunan. Sa bawat pensioner, ang 13th month pension at December pension ay nagdadala ng dagdag na ginhawa, peace of mind at kasiyahan ngayong Pasko.